Makikita natin si Fyang. Number one Fyang fan, oh. Number one Fyang fan, sisigaw sa TV. Daming tao, grabe.
Medyo mahina ang palakpakan ninyong lahat ng mga nandito ngayon. Kita ngayong gabi. Sino? Sino ba hindi ko marinig? Sino ang gusto niyo makita ngayong gabi? Ayan naman, magpalakpakan at maghiyawan na tayo dahil mga kapamilya, eto na! Please watch this.
So, eto na nga guys, tinanggal ko yung music kasi makaka-copyright tayo dito. So, ayan na nga, nagsimula na nga yung ating panonood sa pagdating ni Fyang. Ayan, sobrang happy kaming dalawa kasi sa wakas makikita na namin si Fyang and JM.
Yes! Angie Salvacion. Hi, Angie! Please, hi, please, mga pamilya natin.
Lakas na ng ulan, no?
Umuulan sa kabila pero di sa atin. Pero okay lang.
Hindi. Kita kasi may ilaw.